Magandang umaga guys. Yan. Magluluto po pala tayo ngayon ng paksiw na galunggong guys. Yan. Yan pala guys yung aking mga pangrerekado guys. Yan. Nag-iwan na po pala ako ng bawang, sibuyas, linagyan ko rin kamatis, luya, siling green, at meron din po tayong talong. Yan. Tara guys, samahan niyo ako magluto guys. Mula na tayo guys. Yan. Lagay natin yung suka guys. Ayan. Lagay natin yung ating sibuyas. Ayan. Sunod natin yung bawang. Luya. Sunod yung ating bawang. Ayan. Sunod yung ating kamatis guys. Pag ako nagpapaksiw guys, may kamatis. Siling green. Lagyan natin paminta guys. Ayan.
Yung isa, lagay natin. Lagyan natin.
Yan guys, lagyan natin magic sarap. So guys, lagyan natin ng patis. Ayan. Lagyan ko rin siya ng ano guys, ng Knorr chicken para pangpatanggal ng lansa niya guys. Ayan. Sa mga hindi pa nakakaalam guys, Knorr chicken guys. Pag nagluto kayo ng isda guys, pampatanggal yan ng langsa guys. Yan guys, pakuluin lang natin guys. Ayan. Yan guys, kumukulo-kulo na siya guys. Ayan guys, kumukulo-kulo na siya guys. Ayan. Lagyan natin ating isda guys. Guys, ayusin natin yung pagkasalansan niya guys.
Yan guys, yan. Kailangan natin kumulo guys. Lagay na rin natin yung talong guys. Yan. Para sabay siya sa luto guys. Yan. Sarap kasi yan guys pag ano guys. Paksiw na may talong. Yan. Yan guys, kumukulo na siya guys. Yan. Kumukulo na siya guys. Yan. Napakabango niyan guys. Yan. Mga ilang minuto guys, pwede na yan guys. Yan guys, kumukulo na siya guys. Yan. Paksiw yan guys. Yan. Yan guys, paksiw na galunggong. Ang sarap niyan guys. Yan. May mga talong yan akong linagay dyan guys. Yan. Yan guys. Oh. Yan guys, luto na yan guys. Yan na siya guys. Yan. Yan ang ating finishing product guys. Paksiw na galunggong guys at merong kasamang talong. Yan guys, yan. Tara guys, kain tayo.